Good morning. Okay na ang ating carbonara. Ayan. Tikman na natin. Tingnan natin kung may lasa ba o wala. <laughs> Luto mo, tikim mo. Ganun ang vlog ko. Katulad sa mami ni Tan Felix. Ni Miguel Tan Felix. Luto niya, kain niya. Kaya, tikman na natin arat mga kabebilab. Ang tagal ni Aw. Kasi may itik, may nagbigay daw ng itik sa gate nila. Pinapa, ano daw sa kanya, pinapa katay daw ng mga kasama niyang HOA officer doon. Kaya mamaya pa yata siya. Kaya tapusin ko na yung vlog ko. Titikman na natin ang ating carbonara. Ayan. Ito yung diet na dami-daming kinakain. <laughs> Hindi naman ako nagra-rice sa gabi, huwag kayong mag-alala. Tsaka, syempre, luto natin, kailangan tikman natin. Ayan. Kain po. Carbonara ang ating almusal. Late ang almusal ko kasi ginawa ko, nagluto muna ako bago ako, syempre, luto-luto muna tayo para meron tayong matitikman na pang vlog natin na ano, na tikiman tayo. Ayan, kain po. Sarap, grabe. Hindi ko na siya inasinan kasi nung inaano ko pala yung sauce, ay yung ano, yung pasta, meron na siyang asin. Nilagyan ko na siya ng asin na ano, para hindi na tayo magtitimpla. Nuot kasi siya. Kaya tip ko yun sa mga mami dyan. Kung kayo mag-i-spaghetti o magka-carbonara, doon pa lang sa pagpapakulo ng pasta nyo, lagyan nyo na ng asin para nanonood na siya doon sa pinaka-pasta niya. No need na kayong mag-add ng ano, ng asin sa pagluluto. Yun na yung parang asin niya. Malasa siya. Nasa ano talaga siya, nasa pasta yung lasa. Ang sarap. Ito breakfast natin. Ayan. Kain po. Wala tayong i-shoutout ngayon kasi naka-shoutout na kayo kanina bago mamalengke. Nag-shoutout na ako para kasi meron nagtatampo. Ayan, shoutout sa'yo uli. Daliba Bray. Ayan, pasensya ka na hindi na isama yung pangalan mo nung nakakaraan. Pero ayan, inulit-ulit ko na para masaya ka naman. Nga pala, iaano ko to sa kanya mamaya, isend ko yung link para hindi siya maligaw kung saan siya manonood ng shoutout time. Kasi nagtatampo, "Madam, di mo ko naisama sa shoutout mo." Pasensya ka na. Minsan tao lang din.
Hindi ko masyadong nalalahat-lahat, pero ay, hati-hati ko rin naman yun. Tsaka inuulit-ulit ko. Pag may oras ako, inuulit-ulit ko siya ng shoutout para walang tampo-tampo. Eh, tamang-tama yung pangalan mo, hindi ko masyado na ano. Kasi siguro ko, hindi siya nakasama dun sa shoutout ko nung nakakaraan kasi malay mo naman nag-shoutout na ako tapos kaka-subscribe mo lang. Huwag ka na magtampo. Ayan na nga eh. Kain tayo. Daliba Bray. Ayan. Shoutout po sa mga, ayun, nabubulol ako. Shoutout po sa mga taga Ilocos. Taga Ilocos daw si Bray Daliba. Ayan. Ayan, kain po. Carbonara for breakfast at saka merienda. Pinagsama ko na siya. Kasi di naman namin mauubos to. Tatatlo kaming kakain. Kaya konti lang yung niluto ko. Hindi talaga siya yung half kilo, yung isang kilo. Dati kilo-kilo ko pag nagluto, pinamimigay ko lang ngayon. Sabi ng boss namin, konti lang ang iluto araw-araw kasi para yung mga iba-iba yung makakain ng mga bata. Kasi ang mga anak namin dito medyo masiselan, tikim-tikim lang tas mamaya ayaw na. Yan, sis Awali ka na. Tikman mo na yung carbonara ko. Tagal mo eh. Iba-vlog ko na muna to. Hintayin na lang kita mamaya. Kasi, ano, para matapos na ako. Gusto ko matapos na makapagpahinga na ako para isahan na lang yung aking ano. Yung mga anak ko sawa na sa spaghetti kaya carbonara naman daw. Nabubulol talaga ako yung araw na to eh. Lasing pa yata ako eh. <laughs> Dalawang sunod na inuman eh. Nung nakakaraan, nag-Alfonso. Ito nakakaraan, may nagdala dito ng wine. Carlo Rossi yata yon. Ininom namin kahapon ni Sisi Au. Kaya thank you sa friend namin nagdala ng Carlo Rossi. Kaya ayan. May pa ano din siya. May pa chooks to go din siya. Kaya thank you sa kainumang ganon. Ang galante eh. Minsan sila din nagdadala ng alak sa akin. Kaya kumbaga, masaya ako kasi hindi lagi give and take. Nagdadala din sila ng alak para may inumin dito. Kaya hindi sa boss ko, hindi ako ang bumibili ng alak, boss. Meron din akong mga kaibigan na nagbibigay.
Okay, mag-doorbell lang po. Nasa taas kasi may-ari niyan. May Lazada na naman sila. Ulit po. Kuya. Tana, Lazada! Pasensya na. May Lazada sila. Lagi ang doorbell kasi tulog pa yung mga yan eh. Tana! Lagi may Lazada. Okay. Oh, laglag, laglag.
Ana, wait lang ah.
Ayan, tapos na tayo sa ating vlog. Bahala yan si Sis Au na hindi, wala pa siya. Titikman niya yung ating carbonara. Pero nauna na ako kasi iba para matapos na tayo sa vlog natin. Ayan, bye-bye mga kabibilab ko. Thank you so much sa panonood. Kain po. Kain tayo ng my own version ng carbonara. Ayan. Bye-bye. Okay na po yung vlog natin today. Magandang umaga. Thank you po sa panonood.